Isa ka rin ba sa mahilig magpapogi ng truck at naaadik ng bumili ng mga accessories? Well, parehas tayo. <laughs> Alam niyo yung tipong napakatumal na ng biyahe pero sige pa rin ang bili ng accessories. Hindi na nga matapos-tapos ang mga kolorete sa truck.
Is.
Kaya naman for today's video, tara, samahan niyo akong pumunta sa isang shop na talaga namang kilalang kilala pagdating sa mga accessories ng mga truck.
O.
Alam niyo na kung saan tayo pupunta. Walang iba kung di sa Beats Auto Shop, dito lang yan sa may Caloocan. Napakadali nga lang puntahan ito at hindi ka maliligaw.
Gaw.
I-type mo lang kay Maring Waze yung Beats Auto Shop Caloocan. Sundin mo lang si Waze at mapupunta ka na sa kanilang shop. Ito talaga yung shop na binabalik-balikan ko dahil para sa akin ay mas mura ang mga presyo dito. Kaya nga pala napasugod ang aming team ay kukuhanin namin ang 4 feet horn.
Horn.
Nag-canvas na nga ako sa iba at ito talaga yung shop na pinakamura. May paparating nga ulit stock ngayong March kaya naman kung gusto nyo magpa-reserve ay mag-PM na kayo sa Beats Auto Shop. Ang dami din kasi talagang may gusto ng ganyang 4 feet horn kaya naman napakabilis ma-sold out. Ito nga pala yung kanilang Facebook page, Beats Auto Shop. Paki-follow na din yung kanilang page para naman lagi tayong updated sa mga accessories. Hindi nga lang pala pang 10-wheeler na Isuzu ang available dito.
To.
Meron nga din silang mga pang elf at pang forward.
Lahat.
Lahat nga ng accessories ng Japan truck ay meron sila. Shoutout nga pala dito kay Kuya at naabutan na namin na nagsha-shop. Bumili na nga siya nitong double barrel na horn.
Bumili. Eto.
Ito nga mga nasa labas na to ay sold na.
Ina.
Inaantay na lang na pick upin ng buyer. Available nga rin dito yung mga rim cover. At syempre, meron ding ilaw.
At.
Nabudol nga ako nitong door garnish at napa-check out nga din ako. Ang mura lang kasi niya kaya naman napabili ako. Kung hindi nyo nga makikita yung mga kailangan nyo dito sa mga fineflex ko ay pwede kayong mag-PM sa kanya.
Ko.
Hindi kasi lahat ng accessories ay na-videohan ko. Pero sure naman ako na lahat ng kakailanganin nyo ay meron sila. At kung wala ay marami silang contact sa Japan kaya naman makakapagparating sila dito ng mga kailangan nyong accessories. Ang cute nga ng mga bumper ng elf na to.
Ang.
Sanay kasi ako makakita ng mga bumper na mga malalaki. Ito nga pala ay mga bumper ng elf, ng canter, yung mga gano'n na maliliit na truck.
Eto nga.
Baka nga pala may naghahanap sa inyo ng ganitong accessories. May paparating nga din sila ngayon na 50 pieces.
May. Nag.
Pa-reserve na nga ako agad ng tatlo dahil baka maubusan pa ako.
Lahat.
Lahat nga ng ikakapogi ng truck mo ay available sa kanilang shop. At kung hindi mo naman pala kayang pumunta sa kanilang shop ay nagsiship naman sila nationwide. May mga araw din sila ng delivery dito sa gawin natin sa Bulacan, sa Nueva Ecija.
Made.
At kung matsyetsyempohan mo nga ay pwede ka ding magpasabay sa kanila.
At.
Ngayong February nga ay may paparating ulit silang mga steering wheel cover. Mga Jet Inoue nga, tapos may mga panggiga din na sizes. Itong mga stock nila dito sa shop ay mga pang-elf. At kung hindi naman afford ang Jet Inoue ay meron din tayong mga affordable na mga balot ng manubela.
Yan.
Maganda din ang quality niyan, tapos pasok na pasok sa mga tight ang budget.
Maganda.
Sobrang cute nga talaga ng mga accessories ng kaya naman parang gusto ko na ding maglabas ng mini dump na truck.
L.
Charot. Kung gusto nyo nga din palang magnegosyo ng mga Truck parts and chrome accessories, aba, pwedeng pwede din. Noong nakaraan nga ay nagbebenta din kami ng mga accessories. Hindi na nga lang din namin naasikaso dahil nga bumibiyahe ako tapos si Alvin naman ay may nirereko na truck. Eto nga at may umorder pa ng dashboard ng Elf. Inaayos nga lang nila at ready for pick up na din. Sa kanila nga din pala kami umorder ng dashboard para naman doon sa Giga na nirereko ni Alvin. Sobrang mura nga lang kasi sa kanila compare sa ibang shop. At dito naman pala sa tabi ng Beats Auto Shop ay merong EGNL Trailer Parts. Kaya naman kung naghahanap din kayo ng mga pyesa para sa inyong trailer ay available yan dito sa kanila.
Baka i-cut out mo ko dyan, ma'am.
Basta trailer ang truck mo, lahat na yan ay available dito sa shop ng EGNL.
Mga trailer po.
Trailer, mga symbol.
Sige po.
Thank you, Boss Carlo, at more sales sa inyong shop. Thank you so much, Beats Auto Shop.